Ito guys, apat po kasi yung wire. Pula at saka itim lang po ang inyong idirekta dito sa battery. Huwag po isama ang puti at saka green. Hiwalay nyo po. Lagyan lang po natin ng electrical tape para hindi po siya mag-grounded. Pinasok ko na po yung kulay puti sa kanyang balat. Tapos, ang kulay green naman sa labas. Kahit dito na lang po sa labas. Importante hindi po siya magkadikit. Ganun lang po ang gagawin nyo. Tapos, itali nyo po sa loob. Para kung mahila po siya, hindi po siya basta mahila kasi nakapulupot po sa loob. Yan. Oh. Kahit guys, ilambitin nyo yan. Oh. Yan, garantisado po yan guys kasi nagamit ko na po ito. Sinishare ko lang po sa inyo para alam nyo rin na ganito lang pala kadali ayusin ang Bluetooth speaker. Kamusta po sa mga masisipag po nating magayos o mag-repair ng mga sirang gamit katulad nito, Bluetooth speaker. Ang sira nito, ang kanyang port. Kadalasan, ito po yung sira niya. Disclaimer lang po, hindi po ako electrician or technician. Pero alam ko kung paano ayusin. Para malaman nyo, panoorin nyo ang video na ito. Lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Bubuksan na po natin yung Bluetooth speaker. Yan. Ito po yung laman niya. Isang battery lang po. Ito po yung USB cord na gagamitin natin. Siguraduhin nyo lang na hindi po sira o putol yung wire na gagamitin nyo. Ito guys, puputulin na po natin para po magamit na. Babalatan lang po natin guys. Yan. Hindi na po tayo gagamit ng tester. Wala kasi akong gamit. Ito po yung pula dito po yan. Tapos yung itim dito rin po. Gagamit lang po tayo ng lighter. Susunugin lang po natin. Huwag po tayo gagamit ng matatalas na bagay. Mapuputol po kasi ang wire kapag gumamit po tayo ng matatalas na bagay. Katulad ng cutter. Madali lang naman ito gawin. Basta sundan nyo lang po yung ginagawa ko rito.
Huwag po natin putulin. Susunugin lang po natin guys. Yan. Tapos, iurong lang po natin yun. Yan. Tapos yung itim naman po. Yan. Ito na guys yung kanyang wire. Dito po natin ipipilipit. Ito na po, pupulupot na po natin dito. Tapos, iikot nyo lang po. Tapos, ipilipit nyo na lang po ganon. Yan. Ganon din po yung pula. Iikot nyo lang po. Okay na guys. Bago po natin lagyan ng electrical tape, susubukan po natin i-charge kung gumana ba o hindi. Ito po yung adapter niya. Isaksak na po natin sa kanyang outlet. Sana gumana po siya. Iwasan lang po natin magkadikit ang kanyang mga wire.
Bluetooth mode.
Hindi po siya kulay pula.
Low battery, please charge.
Low battery. Ang ibig sabihin guys, low battery, hindi pa siya nagcha-charge.
Low battery, please charge.
Low battery pa rin guys. Hintayin lang po natin mga ilang minuto bago po natin i-on ang kanyang Bluetooth speaker button. Ang inyong USB na gagamitin is gumagana po siya. Kasi masasayang lang po ang inyong pagod kapag ang ginamit nyo na cord ay hindi naman pala gumagana tapos kinunik nyo rito. Masasayang lang po yung pagod nyo. Bubuksan na po natin.
Bluetooth mode.
Yan. Hintayin lang po natin. Magsasalita naman po yan kung battery is low. Nagcha-charge na po siya. Kasi kapag hindi po siya gumagana, ang ibig po sabihin niyan, magsasalita po ang kanyang Bluetooth speaker na battery is low. Pero hinintay ko ng mga ilang minuto, hindi na po siya nagsasalita. Bale, gumamit na po ako ng lastiko dahil ang kanyang tornilyo, hindi na po siya kumakapit, parang nabasag na sa loob. Tapos, ganun lang. Oh.
Ayan. Tapos, lagyan nyo lang ng plastiko. O kaya guma. Ayan. Nilagyan ko lang ng plastiko. O, ayun lang. Okay guys, pwede nyo po ito subukan o gayahin. Hanggang sa muli guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!